Mga Mima, ang tagal na nga itong milk container ni Amira sa akin, mga sis. And until now, okay pa siya, gumagana pa siya, maayos pa siya, mga Mima. Kaso nga lang, mga Mi, kapag may toddler ka na talaga, hindi maiiwasan na sila na yung kukuha ng milk nila kasi sobrang dali lang talaga niyang gamitin. Ayan lang siya, mga Mima. I-press mo lang siya, tapos ma-open na nila. Pero mga Mi, very budol finds pa rin itong container na to, mga Mima, kasi very hygienic ito, mga Mi. Ayan o. So kapag bubuksan mo siya, ipipress mo siyang ganyan. And then, kukuha, kukunin mo na to dito, mga sister. Ayan o. Oh. Itong hawakan ng scoop, mga Mima, hindi na siya pupunta kahit saang parte ng milk dito, mga sister. Ang kinaganda nito, mga Mi, kapag kukuha ka nga ng milk, meron siyang parang lagayan dito. Ayan, ay, meron siyang parang sabitan dito, mga Mi. Ayan siya oh. Tignan ninyo, mga Mi. Ayan. So habang kumukuha ka, kumukuha ka ng milk, ganyan. O, tapos ilalagay mo na, diba? Mm. Very hygienic, mga Mima. Kasi after nun, ibabalik mo na yung, ibabalik mo na yung scooper, mga sis. Ayan na siya. Tapos, ibabalik mo siyang ganyan. As simple as that. Kaya ilalagay ko pa rin siya sa yellow basket ko, mga mi, kasi kung hindi lang siya madaling buksan, hindi ko siya papalitan, mga sis. Pero ito, nakahanap ako ulit, mga mi, ng uh, container din siya. Airtight din siya, mga sis. Pero ang kinaganda nito, mga mima, hindi siya madaling buksan. So, ito, mga sis, medyo mas mahirap na kasi kinakailangan mo na siyang iganyan. <laughs> So, hindi siya pinipindot, kinakailangan mo na ipaikot ito. And ganoon din ito, mga mi, maganda rin ito kasi very hygienic din siya. So, meron na siyang kasamang lalagyanan ng scoop dito. Ayan. So, may scoop dyan, mga sis. Ilalagay mo yung scoop dito. Ayan, oh. Ayan siya, mga mi. Tapos, kukunin mo lang yung scoop. Hindi na, yung pinaghawakan niyo ng scoop, mga sis, hindi na siya dadapo sa milk. Kasi kukuha ka na lang ng ganun, tapos, i-scrape mo na lang siyang ganyan. Parehas din siyang airtight, mga mi. Ang kinaganda nga lang nito is, mas mahirap siyang buksan. Pag i-open mo, ibabalik mo ganyan. Ayun. So, perfect na perfect din to lalagyanan ng mga milk ng babies ninyo, mga mi. Itong una namin nalagyan, mga sis, actually, hindi ko rin talaga siya ipagpapalit kasi maganda pa rin naman ang performance niya. Serve its purpose pa rin naman, mga sister. Yun nga lang, uh, mas madali siyang buksan kasi ipipress mo lang siyang ganon. Pero ito, ipapaikot mo pa nga kaya medyo uh, mahihirapan nga si Amira na mag-open ng milk niya mag-isa. Mga mommies dyan na kinakailangan ng milk container ng mga babies nila, kung gusto niyo itong uh, ipinipress lang or itong iniikot, check the yellow basket, mga mi, or check the comment section. So, ayun lang muna for today's video. Bye!